Okay, uh, magandang magandang umaga po sa ating lahat mga kababayan at mga ka-explore. Kahit uh, hindi po maganda ang umaga po ng ilan nating mga kababayan dahil nga po dito sa nangyayari ngayon. Ano po? May bagyo po ngayon dito sa Pilipinas. Okay, ingat-ingat po tayong lahat, lalong-lalo na po yung mga direktang uh, tatamaan or tinamaan nitong uh, bagyo. Okay. Uh, kahit po binabagyo po tayo ngayon, eh may magandang balita pa rin ang ating pamahalaan. At ang balitang ito po ay uh, bunga po ng pagsisikap, yung kasipagan po ba ng ating Pangulong Bongbong Marcos. At uh, siyempre, yung kanyang kagalingan. Oh, eh kung hindi magaling ang presidente po natin, eh wala mangyayari. Ano po? Eto, maiksi lang yung video ito, kaya ito ibibigay ko na po sa inyo yung magandang balita. Mm. Ang magandang balitang ito ay hatid sa atin ng Balitang Pambansa mula po sa P T V.
Sa ibang balita, ang ekonomiya ng bansa tumaas sa ilalim ng Administrasyong Marcos Junior kung saan nakitaan din ng pagbaba ang unemployment rate. Yan ang balitang pambansa ni Quenzel Bocobo ng I B C thirteen.
Simula na maupo sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos Junior, tumaas ng six point one percent ang gross domestic product o ang antas ng mga nalikhang serbisyo at produkto sa Pilipinas. Ayon mismo yan sa datos ng Department of Finance. Dagdag pa ng D O F, kasama na rin ng Pilipinas sa mga nangungunang ekonomiya sa ASEAN region. Ang bagay na ito ang isa rin sa ibinida ng D O F sa ginaganap na one hundred twenty-sixth Anniversary Forum ng The Manila Times ngayong araw.
The Philippines is among the leading economies in the ASEAN region, growing at six point one percent as of the second quarter of this year.
Ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, naglalaro na lang sa three percent ang inflation rate sa bansa ngayong taon. Bumaba sa four percent ang unemployment rate habang nasa eleven point two percent naman ang underemployment. At ang pinakamaganda, tumaas rin daw ang international reserve ng Pilipinas na aabot sa one hundred twelve billion U S dollars.
All of these inflows, of course, uh, translate to a, um, an opportunity to build up our gross international reserves. And so the latest figure that we have is as of end of September. Uh, so, and you see that uh, currently we have a hundred and twelve billion U S dollars in our uh, foreign reserves. And, and that's a, and that's an increase from the, uh, from the end of last year of only a hundred and four billion.
Ang lahat daw ng ito dahil sa mga pagkilos ng pamahalaan alinsunod sa Philippine Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Kabilang dito ang paglalaan ng nine point six trillion pesos na pondo para sa iba't ibang proyekto para sa transportasyon, patubig, digital connectivity, health at education. Kung magpapatuloy ang mga positibong indikasyon na ito tulad ng pagbaba ng inflation rate, pagtaas ng G D P at pagbaba ng poverty incidence sa bansa, hindi malabo na mula sa lower middle maging upper middle income na ang status ng Pilipinas sa susunod na taon.